Baga na lang.
Hindi mo na sana inalo. Kung sinong kakain, siya na lang magpapahid.
<laughs> Yun, no? Yung masarap yung matutong-tutong eh.
Huwag mo na ako idamay, ikaw na lang.
Yung masarap yung matutong-tutong.
Hindi mo yan, pre.
Ha?
Hindi mo yan tutong.
Iniiwan yan eh, kinakain yan doon sa pulutan.
Tapos gawa ng ano dyan, oh.
Saan yung ano, lagayan? Lagayan, no?
Bakit?
Tapos lalagyan mo yung ganyan, no?
Oo, oh, sabaw lang. Oh, pwede na yan.
Tapos kakainin mo doon. Pulutan.
Yay. Yay.
Hindi na tayo si Vigo.
Mga sobra na hayop na hindi naman nakakalasing yung ininom natin kagabi.
Tama yun.
Maraming kainuman doon.
Bakit?
Mag-alaga ka ng bata.
Ano yun? Ano siguro, ano,
Kainuman for hire. Tama mo si Gemma. Kaya mo kainuman?
<laughs> Oo, si.
Si Gemma daw. Ano, luto na, Maria.
Ayaw mo, no? Bilan na lang kita ng DVD para ano.
Hindi mo ng ano, TV Plus. <laughs> Kasi
Bumili si Mayet eh, yung sa TV niya.
Ha?
Yung parang kay Nolo ako. Hindi, meron na siya eh.
Ah, meron na rin si Suma. Yung ano, ilalagay sa TV para makonect mo na sa wifi. Internet. Box.
Ba't smart TV naman yung TV nila? Ba't kailangan niya pa yung TV? Ha?
Yung smart, yung kinuha ni Peter dati.
Sino? Kano? To? Ha? 450 nga kay ano eh. Saka sa ano, ampli, may nilalagay din na pwede mo na i-Bluetooth.
PGR, ganun na. Ampli niya, may Bluetooth.
Nakakabili ng ano, Bluetooth?
Ganun ba yung sa'yo, ah?
Sa akin nga.
Yung ampli?
May connector ka lang, ganito, 180.
Yung maliit na box.
Paayos ko nga yung platinum ko dyan eh. Pag ano.
Maganda yun, bagong speaker.
Kasi nakaka-LL eh.
Ay, hindi ba?
Maganda bumili ng mga speaker na ano, sa maganda yun.
Maganda sa TV manood, gold. Kasi malaki, kitang-kita mo.
Bolt. Puta na.
Hingi ako niyan, pre.
Ang lalaki siguro. Ang lalaki ng ano nun.
Kita mo pag sa cellphone, ano eh.
Pre, pahingi ako, pre, ah. Paborito ni Bong yan, di ba?
Hinay ko nagpapaborito niya, nawawala. O si Jason, mahilig sa matamis.
Paborito ni Bong yan eh.
Biko?
Biko.
Yan lang pagkain niya.
Si Jacob, may na yan sa matamis, pero na anong kubra, matamis ang kubra.
Mas marami pang asukal yun.
Saka nakain niyang biko.
Mas marami yan. Ilang kilo yung nilagay ni Per? <laughs>
Buko salad, <laughs> nakain.
Sarap yung merienda bukas.
Kahit yung ano, cake, pag merenda, bahala ka na dyan, boy. Sa'yo na yan.
Yun no. Yummy.
Ano kayo ng ice cream sa labasan? Magkano lang yun yung gano'n? 200? Malaki na.
Bye. Bye.
Kagat, kagat si Papa. Kagat, kagat, kagat.
Annabel. Annabel.
Ayan ha.
Magkano pa birthday ni Brian sa pamangkin niya? Lahat binili na ng cake. Baka nabawasan pa. May tax.
Ayos na baga. Hindi na baga pre maano.
Ah.
Magatae.
Hindi na no. Sarap yan.
Si mama magaling din magluto ng ganyan.
Nandito siguro si Mikey daw malamig, malamig naman.
Sarap niyan.
Magaling din yung luto ng nanay ko ng ganyan.
Sira talaga ang timer. Parang hindi namamatay eh.
Hindi ah.
2 hours lang yan.
Tawag sa amin, tiwar. Yung tiwar.
Wala pa naman 2 hours yan ha. Hanggang.
Palitan na lang natin pag ano.
Yung tiwar tawag dito.
Bili na lang ako pag...
Tiwar.
Yun no.
Ang alay yan tawag sa amin eh.
Oh, panghali.
Nakalagay sa ano, sa bao, may isang itlog.
Saltar.